Ayan guys, pwede na natin haluin. Magandang tanghali. Ako'y magluluto ng uh, lutong Ilocano na uh, pinalkang na tulya. Ayan, tawag namin pinalkang na tulya, yung bago, yung konting buka lang. Ito, pinapabuka ko yung ano, tulya. Ayan, bububuka na sila. Ayan, nakabuka na. Ayan, at gugulatin natin yan. Pakulaan natin mabuti itong ating uh, sabaw. Ito yung nilagyan ko na ng sibuyas. Uh, Siyempre, hindi mawawala ang luya at saka kamatis. Ayan. Pakuluin na natin ng pakuluin yan. Saka natin ibubuhos mamaya. So, pag narating na yung boiling point na sobrang init na, saka natin ibubuhos. Ayan, naibuhos na natin. So, uh, hintayin natin mag-ano ng konti. Saka natin hahaluin mamaya. Ganyan lang ang luto namin mga Ilocano. Pagkatapos lagyan natin ng kalamansi. Ayan. Sarap. Sino nag-uulam sa inyo ng ganito? Lutong Ilocano, pinalkang na tulya, pinalkang na tukmem.